Ha? Ilang beses kayo sinabihan dito? Pare, ako nakiusap sa inyo noon. Pagtatrabaho nyo, kung hanap buhay nyo, sa tama. Eh, ba kayo permit? May permit ba kayo? O, wala.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. General.
General ako, hindi ako kapitan.
General.
<laughs>
Tay! Oo, marami na ha.
Idol kita eh.
May pagbabago na tayo dito ha.
Oo. Oo.
Kung ilalabas kayo dito, ha? Kailangan natin yan, dito nyo babalik ha.
Okay, okay.
Nakiusap naman ako sa inyo ha.
Oo.
O sige.
Kakarga lang ako.
Ah, ito, kinakangga mo. O sige. I-hazard mo para alam na ano.
Ah, oo, sige.
I-hazard mo ha.
Sige, sige.
Oo, i-hazard mo. Ito.
May sarili tayong taga-walis.
Ay, oh.
O tama yan.
Oo.
Linis mo, tapat mo, linis mo.
Hindi siya tao ng gobyerno.
Oo.
Baga, siyempre, responsibilidad natin bilang tao dito sa Manila.
Volunteer. O sige na. Pinapanood tayo eh.
Oy, bawal dyan.
Sige na. Sige na.
<laughs> Eto, may taga sariling walis, oh.
Para magamit yung kalye. Sige na. Sige na.
Hindi na, hindi pa
Kanino ba yan?
Wala, wala. Hindi tayo
Oo. Ah, nag-aantay pala.
Oo.
Nag-aantay ng gate pass.
Ay, kasama kami sa pagtatanggal ng mga kwan dyan, mga nagpaparada.
Oo, bawalan nyo na, oo, bawalan nyo ha.
Kasi siyempre, sa gabal sa Oo.
Para magamit yung ano, kalye.
Yo, General Sukat.
Sige, sige. Ayun, oh, dami oh.
Yan, Jen.
Kanino? Hindi, hindi. Kaninong pwesto to? Sa'yo din. O, eh, papasok mo yan.
Ay.
Eh, paglaba, ayan naman yung basura, oh, di ba? O, basura nyo, ha?
Sige, sige.
Ayaw, ayaw, kanino yun?
Hindi, sa akin na yan.
Tanggalin nyo yan, ha? Tanggalin nyo yung mga gulong na yan.
Grabe yung mga gulo.
Ha? Hahakutin namin yan.
Tumaob lang po, nakakarga na sir, tumaob lang.
Yung gulong, kanino yan?
Dokre. Oh.
Paulit-ulit tayo, ha? Paulit-ulit, ha?
Sakay na natin to.
Oo, eh, kaya lang, eh, kung ganyan naman tayo, di ba?
Oo.
Ito kasi, dito sa Tondo, talagang, alam mo naman, masikip na yung kalye, diba? Eh, kaya lang, dugyot, diba? Kaya lang, eh, huwag natin gamitin yung mahirap dahil mahirap na nga tayo, gagawin pa, dugyot ang lugar, di ba? Kailangan kahit dugyot, mahirap tayo, malinis tayo.
Hindi maging dugyot.
Di ba?
Oh.
May disiplina, malinis.
Ay, yung sinasabi ni Yorme Isko Moreno.
Ito, kita mo ko, medyo may pagka loko-loko, oh.
Yung nag-ayos.
Nakagitna pa, oh. May vulcanizing kasi rito eh. Vulcanizing ba yan?
Doon! Kunin niyo yung mga gamit niya pang ano, pang vulcanizing. Kunin niyo, kunin niyo. Yung mga pang vulcanizing. Kunin niyo yung mga pang gamit niya. Tignan mo. Hoy, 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 hoy. Yan, yan, ito. Kunin yan. Tignan mo. Ha? Ilang beses kayo sinabihan dito? Pare, ako nakiusap sa inyo noon. Ha? Eh, paulit-ulit. Bawal dito. Bakit may permit ba kayo? Ha? May permit ba kayo para mag-operate ng vulcanizing dito? Tignan nyo naman, oh, ang liit na ng daan. Sa inyo ba to? Oo. Eh, ano ba nangyari dyan? Naplat ka. Naplat siya. Kaya tingnan mo, nakaharang yung truck niya. Ha? Eh, sa totoo lang, wala naman kayong permit yan eh, para mag-operate eh. Diba? Tingnan mo, ang laki-laki, nasisira yun. Kaya nga, eh, nilagay niyo yung pagtatrabaho niyo, yung hanap buhay niyo sa tama. Eh, vulcanizing to, eh, kalye yan. Wala naman kayong permit. May permit ba kayo? Wala.
Yung mga tukod.
Ano ba yung mga tao natin? Tawagin mo nga. Hoy! Tayo! Sama-sama tayo rito!
Kilala nila yun, ano,
Ito, doon. Tayo, hindi tayo nagkulang ha. Ilang beses itong binabalikan ng mga inspektor.
Alex, mga tukod, mga...
Ay, pare lang. Gusto natin sila maghanap buhay, pero ilagay naman sa tama yung paghanap buhay. Tignan mo, dumi-dumi. Oh. Nakasanayan kasi 3 taon, ganyan eh. Ibago na. Hindi kami, ano, nakiusap kami ha, nakiusap. Doon, ilang beses yung dinaanan to?
Apat, tatlo na.
4 na beses. Pinakiusapan. Ayaw sumunod. Okay?
Nadali.
Ibig sabihin, sila lang ang may gusto. Diba?
Ano mo na? Ay, alis ka dyan, ay, alis kayo, alis kayo.
Mo 4 na taon. Ah, 3 taon pala na ganyan, pinakiusapan, oh, ayaw. Eh, ako, nakikiusap ako.
Hoy, tao!
Uy, kapag may ginagawa, huwag kayong sumasabay dyan.
Te, alis kayo dyan, te. Ito, kanina po.
Paikuti! Hoy, paikuti mo ang truck! Kita mo, kita mo permission ito. Asan may driver nito? Asan yung driver? Kasi hindi mo sila masisisi kasi may vulcanizing eh. Diba? Eh, dito tinamaan. Kaya lang, ang problema, tignan mo naman. Sinakop niya, tignan mo yung kalye. Oh, para makita nyo.
Ayun na.
Diba? Tignan mo naman. Diba?
Paharang na.
Tapos, dugyot-dugyot pa.
John.
Kakapirasong lugar, tignan mo yung dumi, oh.
<laughs> Kakapiranggot eh.
Pambira, oh. Kakapirasong lugar, dugyot.
Bakit kinuha nito sa amin? Bawal, bawal, bawal. Bawal pa. Dapat mga clearing dito lang.
Hindi, paliwanag ko lang ha kung bakit kinuha yung lona na yun, ha. Nung nakita tayo, ginanon.
Ah.
Pero nung wala tayo, halos kalahati ng kalsada.
So ilang beses na rin sinabi ni John eh, kinabit na naman eh.
Oo.
Mga kayon, hindi naman nagkulang DPW Highway Division sa mga reminder, sa mga paalala na talagang pinagbawalan sila at pinagsabihan.
Yung nakakakita sa atin, no? Natutuwa. Diba? Mga taga-ibang lugar yan, no? Nadaanan ako.
Oo, sigurado, ibang lugar yan.
Mga taga-ibang lugar yan, nadaan dito. Oh. Nire-respeto tayo.
Jen, ito kaya, nandito pa?
Ha?
Nandito pa kaya to?
Andiyan pa yan.
Nandiyan pa. Before Italier.
Eh, wala naman yung kanilang ano eh.
Oo, wala na eh.
Nasa ano naman siya, oh.
Feeling ko wala na siya, no?
Wala na, wala na.
Natapos din yung era. Oh, kita mo, oh, pagpabalik!
Yan.
Babalik!
Ayos!
Ah, nandiyan pa rin. <laughs> Ang pagbabalik ni General Sukat.
Tamo, oh, di ba?
Ibig sabihin maraming natutuwa, Jen.
Oo.
Kasi pagbabago eh.
Yan. Hindi, totoo naman yun, di ba? Para, oo, sa umpisa talaga, eh, lalo nung 2019.
Mahirap lang talaga sa umpisa. Ay oo, magkakasama tayo noon.
Yun, oo, yun talagang dikdikan yun.
Talagang
Eh, ngayon, hindi naman masyado na ano eh. Hindi na, oh, wala na, oh.
wala na. Koy talyer.
Ito ang ano, problema.
Ay, ito malupit yung ano, mga kuliglig.
Yan, yung mga yan, oh.
Ayun oh, nasa bangketa. Ang dami niyan.
Kausapin muna natin.
Ah, sige, sige.
Pangalawa na to eh, ha? Pangalawa na eh.
Oh, baka sabihin na naman, Jen, hindi tayo nakikiusap eh, di ba?
Pangalawa ng, oo, pangalawa na to eh.
Ilang beses na to. Tingnan nyo yung mga kuliglig na to.
Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo, tanggalin niyo yan.
Dami, oh.
Kausapin natin dito yung pinaka ano.
Sige, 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 sige. Ilan yan, oh?
Paano ilang beses yung sinabihan? Marami na, ha?
Ah, marami na.
O, informa natin. Kasi sila yung umiikot dito eh, ha?
Malapit lang ang opisina ng Highway Division dito, kaya imposibleng hindi mapagsabihan niya mga yan.
Oo. Oo, tabi lang yan eh.
Ay, pagka si General talaga, ay pagka si General Sukat ang kumausap niyan, talagang may ano yan.
Oo, kakausapin ko yung ano, yung pinaka-chairman, o kaya yung ano, ha, namamahala.
Yun ang mamamahala sa kanila. Meron yan sigurado.
Kunin niyo ito. Meron ng kuliglig, meron pa nito. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Kunin mo yan, kunin mo. Kunin mo yan. Ilang beses kayo sinabihan yan. Nay, halika, halika. Pare, pare, halika. Hoy, hoy, hoy. Halika, halika. Alam mo kung gusto mong alisin yan, nandun pala kami, inalis mo na. Eh hindi, pinakikiramdaman mo rin kami eh. Ibig ko sabihin, dati, lagi, lagi kayo nandyan eh. Sinabihan na kayo eh. Diba? O kayo, huwag mo ibibigay yan. Ibibigay, hindi, hindi, hindi. Huwag mo ibibigay. Di bali sana kung isang beses lang ako nagsabi sa inyo. Oo. Eh yung mga forma namin, oh, inaano nyo.
Try papitik nga. Yan, pitikin mo.
Eh! Hindi pwede makausap.
Nasa kamay ko eh.
Halika, hindi pwede makausap. Sino?
Yun, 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 yun. Yan.
Sa barangay ka ba? Halika.
Toy, alis dyan, Toy.
Ano ka ba?
Alis dyan.
Ano ka? XO? Ano ka?
Kami po yung nilalagay lang dito para sa basura.
Basura. Anong gusto na? Basura, nililinis. O, eh, tignan mo, hindi ba basura yan? Wala naman dati yan, ha. Naalala mo, tinanggal ko lahat dati yan. Eh, bakit ang dami nito? Ano ba yan? Saan ba ginagamit yan? Hindi. Nandiyan ka eh. Hindi pwedeng hindi mo alam to. Magkano ba ang patong-atong dito sa inyo? Magkano bigayan niya bawat isa?
Hindi mo alam, nandito ka? Eh, paano nga ilagay dito yan kung di mo alam?
Opo, eh, kami po ay nagduduty-duty lang po dito.
O, sabihin mo kay chairman, ha? Pangalawang beses ko na ito sasabihin. Sabihin mo kay chairman, tanggalin lahat yan. Hanggang doon. Tinanggal ko na nga yung container. Wait, kalye doon eh. Ha? Tanggalin nyo. Pakisamahan tayo. Ha? Nakiusap pa kami sa inyo, pangalawa na to. O, pangatlo, tatanggalin ko na lahat yan.
Ngayon
Ha?
lang po ako nag-duty dito sa
Kaya nga, ako naman, huwag mo naman, pare-pares tayo taga-gobyerno, alam natin yan eh. Ngayon ka lang nandyan. Ilan taon ka na ba rito?
Ay, hindi po taon. Taga rito po ako, pero
O kaya nga, huwag mo sabihin ngayon ka lang nandyan. Eh, araw-araw nandyan ka. Diba, alam mo yan.
po, hindi may ibig sabihin, pagka tsimpo-tsimpo lang po yung pag-duty.
O, tsempo-tsempo. Okay, tsempoan kita. Na-tsempoan kita ngayon. Ha?
Eh, volunteer lang po kami rito, hindi naman po kami.
Oo, wala namang problema. Maganda nga, volunteer tayo eh, di ba? Kaya lang, pare, tignan mo naman, tinanggal ko na yan eh. Tapos nilagyan nyo ganyan.
Sasabihin ko, sasabihin.
Ha? Ang maganda niyan, para hindi sila makapag-ano yan, lagyan nyo ng tali. Talian nyo yan.
Ah, oo.
Wala kami pantali dyan.
Poste sa poste. O, bibigyan kita pantali mamaya.
Oo.
Ha? O, tali mo yan, poste sa poste. Bukas eh, ako na makikita yan dyan. Sabihan mo sa kanila. Pag nakita ko yan bukas dyan, ha? O, walang ano yan, walang rehistro. Ha? O, pamimigay ko yan sa mas may mga gamit na mas maganda dyan.
Sige po, basta paparating ko po sa kanila.
Ha? Oo, parating mo, sabihin mo ha. Tayo, nagtatrabaho lang tayo, ha? Hindi balik.
Basura lang po kasi sir dito yung inaano na.
Tama naman yun, di ba? Eh, para luminis. Kaya lang, tingnan mo naman, basura nga, eh, tingnan mo naman yun. Di ba? Kasi yan, ang tao niya, hindi na dumaan sa bangketa, dadaan dyan sa kalye. Kaya pagdaan sa kalye, sasagi.
Yun.
Sino kawawa? Driver. Ha? Sana naiintindihan nila yan, ha?
Opo.
O, maganda nga umaga, ha? Sige, sige.
Opo, magandang. Sige po, sir.
Pakisabi mo na lang.
Salamat po.
Drop, Jen.
Ano gagawin, bata? Ilang beses na natin nililinis to.
Matagal na, Jen. <laughs>
Pero in fairness, ha, nung giniba ko to, kung maalala nyo, di ba?
Ah.
Punong-puno to ng kabahayan.
Yun, Jen, ikaw rin gumiba nun, Jen, eh. Yung nilalagyan ng kuliglig.
Oo.
Ikaw din yan.
Oo.
Tanda mo mga CR yan, di ba?
Oo.
Oo. Mga barangay. Si General Sukat pa din ng ano, no. Hanggang ngayon, General Sukat pa rin.
Alamat na ako, Brad.
<laughs>
Alamat na. Ha?
Nawawala pero bumabalik.
Oo. Ang dami na naging dito mga kung sino-sino.
<laughs>
Eh, ito pa rin ako.
Oo.
Nakatayo.
Nakatindig. Oo, samantala, Jen, samantalahin na nila hanggat may General Sukat dahil samantalahin na nila hanggat nandito ka dahil syempre, eh, di na tayo tumatanda, pa-retire na rin tayo, di ba?
Seryoso sa kalsada. Ano, ano? Oo. Oo.